Yan, magandang araw mga kasisiw. Tayo nga pala ngayon nandito sa Jollibee Atimonan para kumuha ng ating order na gagamitin natin sa Public Hearing Assembly sa Unisan, Quezon. Yan, ito nga mga kasisiw at binabayaran na ng ating kasamahan. Ayan, GCash na lang daw para isang bayaran. Yan, ngayon at ikinakarga na nga ang aming mga order guys. Yan na. Bali, kinakarga na ng mga sipag na mga crew. Thank you sa inyo. Shout out. Shout out sa mga sipag na crew ng Jollibee Atimonan. Shout out sa inyo. Mabuhay. Ngayon ay tutulungan natin ang ating kaibigan para maikamada ang ating Jollibee. Yan. Shout out sa ating mga kasama. Shout out sa inyo guys. At ito nga, shout out din pala sa mga manager ng Jollibee Atimonan. Thank you sa inyong pakasipag. Ayan, shout out kay boss. Shout out sa iyo, kay Boss Jeron. Yan, at ikinakarga na ang ating mga order. Yan, shout out sa ating mga crew ng Jollibee Atimonan. Sobrang sisipag at asikasong asikaso. Thank you sa inyo. Sana ay dumami pa ang inyong customer. Ayan. Maraming salamat guys. Shout out sa lahat ng mga taga-Atimonanin. At ito na nga, naka-prepare na. Tapos na magkarga. Alis na kami dyan guys. Maraming salamat. Follow and share.